Okay, hintayin na po natin yung update ngayon from B P I, ha?
Po?
Hintayin lang po saglit yung update ngayon from B P I, okay? Hello?
Hello po.
Balik, kanina po nakapangalan yung uh, GCash, ma'am?
Ay, sa akin po.
Okay. Kailangan lang po maibabalitin po natin ngayon dito kasi pasya na po ito. Kailangan po lumabas po yung pangalan po dito sa B P I, ha?
Po?
O, kailangan po natin dito ngayon lumabas po yung pangalan po dito. Dito po from B P I Bank. Kasi first time po ito mag-bank transfer ngayon. Uh, GCash to B P I, di ba?
Hindi ko po maintindihan.
Ma'am?
Hindi ko po maintindihan.
Ma'am, ma'am, naintindihan na po ba ninyo?
Po?
Hindi po naman, ah, hindi po maklaro tayo ng boses?
Hindi ko po siya maintindihan.
Hello?
Hello po.
Mahina po ba yung signal dyan, ma'am?
Mahina po kasi yung signal.
Okay. So, bale po ngayon, ma'am, pakisulat po dito ngayon sa anim po number. At uh, bale po, ito po yung ating combination number, ha?
Po?
Hello?
Hindi ko po maintindihan.
Oh. So, bale po, ibigay ko po kayo dito sa kasamahan ko, ha?
Pwede po i- i-text nyo na lang po.
Hello?
Nawawala po kasi yung signal.
Hello, ma'am?
Pwede po i-chat nyo na lang po. Nawawala po kasi yung signal eh.
Hello, hello, hello. Balik po niya ako, ma'am. Hello, hello. Hello.
Hello po.
Okay. Bale, ten combination number ito, ma'am.
Pa?
Hello? Sulat po niyo itong number, ha? ten combination number, okay?
Hindi ko po maintindihan.
Hello, ma'am.
Hello po.
Oh, klaro, maklaro na po ba ang istorya nako, ma'am?
Pa?
Naklaro na nimo ako ang tingog?
Hindi ko po maintindihan.
So, ingon ani, ah, uh, ah, isulat nimo ni ang number, ha, ma'am?
Po?
Isulat nimo ni karon ang number, okay?
Anong number po?
Then combination number para lumabas ang pangalan mo dito, ha?
Pwede po i- i-text, i-chat nyo na lang po kasi di ko po maintindihan, nawawala po kasi yung signal eh.
So, yung ten combination po, pakidagdag lang po sa apat na number. So, balik sir na po ito, ma'am. Hello?
Po?
Oo, kasi na po itong five thousand dito, ha? Ano po ba yung inting password sa GCash?
Po?
Kasi na po itong per, uh, five thousand ngayon, ano po ba yung inting password sa GCash?
Tawag kasi.
Hello, ma'am?
Po?
So,